Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Kurt Dizon at kasama ko ngayon sina
Romiel Zail.
Ann Dominic. Rose Cortez.
Epsilon. At kami po ang UniTeens P H! Ngayong araw na ito ay makakasama niyo kami sa ating topic na pag-uusapan ngayon. Kamusta kayo mga ka-Unity? Ito po ang aming unang episode ng UniTeensPODCAST. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa pag-click ninyo sa video na ito at sa inyong suporta sa amin. Kaya magpahinga muna kayo at pakinggan ang podcast na ito tungkol sa mental health issues. Kamusta mga ka-Unity? Ang video na ito ay naglalaman ng hindi isa kundi dalawang episodes. Kaya tutukan nyo ang podcast na ito hanggang sa huli upang mapakinggan nyo rin ang ikalawang episode. Ah, di ko na tatanungin sa inyo pero di ba lahat naman tayo nakakaranas ng mental health issue kahit isang beses sa buhay natin. So, sa tingin nyo, uh, ano-ano ba yung mga mental health issues na na experience ng bawat isa sa atin? Magbigay kayo kahit isa lang.
Anxiety.
Ayun, isa yun, anxiety. Isa pa.
Uh, insecurity.
Ayun, insecurity, pwede, pwede.
Family problem.
Pressure.
Ano na na?
Depression.
Depression, tsaka family problem, pwede, pwede.
Family problem.
Mm.
Hmm, meron pa, magdagdag pa kayo.
Pressure.
Hmm?
Addiction.
Academic pressure ba yun?
Ayun, academic pressure,
Cyber, uh, cyber addiction.
Addiction.
addiction, okay. Ayan, tama naman lahat ng sinabi nyo. Ah, kasi lahat yon kasama siya sa mental health issue. Lahat naman ng problemang makasira sa ating mental health ay, ayun na, ayun na, from the word mental health issue, ay nakasama sa ating mental health. At ngayon, nakakabigay, nakapagbigay na tayo ng mga examples ng mental health issues. May tatanong ako sa inyo. Ah, ano sa tingin niyo yung mga dahilan at saka kung bakit nagkakaroon ng ganito or bakit nararanasan ito ng mga tao sa paligid natin? For, or, for example, magbibigay ako, depression. Paano nga ba to nararanasan ng mga tao? Tsaka bakit umaabot to sa mga matitinding uh, scenarios na nag-suicide sila, parang gano'n. Ano sa tingin niyo yung dahilan kung bakit nila nakukuha to?
Ah,
Ah, yung ano, pwedeng maging dahilan nung ano, ng depression is pwedeng pagkamatay ng kanilang mahal sa buhay, ganun.
Tama.
Parang, tsaka problema din sa, sa relasyon nila ng kaanuhan niya o kaya naman ng pamilya niya, ganun.
O, pwede, isa pa. O sige, isa pa. May point siya dun.
ah, ano, siguro ano, parang nagiging malalim yung pagiging malungkot nila.
O sige, ikaw.
Tsaka parang hindi sila lumalabas dun sa zone nila na ano, tsaka parang hindi na nila iniisip na pwede sila maging masaya kasi 'di ba, ang lungkot pwedeng maging pan- panandalian lang 'yan.
Comfort zone, okay. Hmm. Oo, tama.
Parang dapat hindi mo inaaraw-araw yung lungkot mo kasi parang na, mm, parang gano'n.
Ah. Lalamunin ka ng lungkot kasi eh, tama, no? So, may iba pa kayong ideas or uh, naiisip about doon?
Wala na. O, sige.
Wala na.
Try natin sa iba naman. Hmm, siguro sa addiction. Ayun, isa din yun sa ano natin eh, mental health issues na na, nata- natakay.
Oo.
Ano, sa tingin nyo, Alans, ano sa tingin mo yung nagiging dahilan bakit may mga nagiging addict, bakit nagiging addict sila sa ganito, sa ganyan?
Addiction.
Kasi ano, minsan sa problema nila sa buhay sa mga pamilya nila at minsan sa pagsama nila sa hindi inaasahan na tropa tulad ng ano, halimbawa, halimbawa yung tropa nila adik.
Ah, yung mga tropa. Ayun.
Tapos mapapasama yung isa, tapos bibigyan ng magandang mga, mga pang-adik na product.
Oo.
Tapos tatry ng isang tao, tapos doon mag, mag, tutuloy-tuloy.
Ah. Para mapapasama siya.
Pag na, pag na ano ng problema.
Mm. So, ang parang sinabi mo is peer pressure. Ah, so, related din siya sa ano mental health natin. So, ayun. Isa yun din yun sa part na ah, nakakaproblema o nakakasira sa ating mental health. Tama naman kayo doon. And at uh, dahil nakapag-share naman na kayo ng ideas at opinions nyo tungkol sa naranasan ng iba about their mental health issues, ah, okay lang ba sa inyo kung kayo mismo yung mag-share ng sarili nyong experience ah, tungkol sa mental health issues nyo? Okay lang.
Hmm, um, ah, ako hindi ko pa siya nararanasan pero nakikita ko siya sa mga kaibigan ko na napagdaanan na 'to. Kaya, ah, minsan ang love life ang nakakasira ng ating mental health dahil sa toxic mindset at miscommunication ng bawat isa.
Tama kasi. Tama naman, ne? Tama. Kasi yung toxic, talaga toxic mindset, eh yun yung nakakapekto din talaga yun sa puso, sa isip, tsaka siyempre sa kalusugan natin kasi dun, dun nanggagaling yung mga masasamang bagay na, kunyari, ah, si boy or si girl, si girl, o sige, example lang si girl, siya, mabait siya, kaso si boy ay, ah, sabihin na natin toxic yung kanyang mindset. Siyempre, hindi lang naman si boy yung magiging toxic doon kasi the end of the day, silang dalawa yung magiging toxic. So, balang araw din, maghihiwalay din sila. Like, parang ganun. So, may point ka naman. And, um, meron pa kayong, ano, i-share?
Ah, so, nung this past few months, ah, ay parang nakikita ko sa mukha ko na lumalala yung acne ko, ganun. Kasi di man ako nag pa- palahilamos, ganun. Parang natutulog ako, di ko pa pinapalitan yung punda in two weeks, ganun. Then, nakita ko sa salamin yung mga side mirror sa sa tricycle, ganun. Parang ang ang lala, ba't ganun pati sa pati sa dito sa may ilalim ng baba, nagkakaroon. So, ayun, na ano ako, parang nalungkot ako kasi ba't ganun yung iba ang kinis sa edad ko to. Pero, di ko, di ko inano, parang di ko mas pinalalim yung ano ko, Mas di ko pinalalim yung kalungkutan. Ang ginawa ko na lang is, inano, parang nag-ano lang ako na mga products, gano'n, nag-try ako. Mga iba, mas pinalala, pero tinigil ko. Then, oo.
Pero yung iba effective naman.
Kaya, ayun, tumaas yung confidence ko, then, yun, yun lang. Yun lang maano ko, share ko.
Ayun. Yun ang share. Ah, thank you sa pag-share mo, ah.
Yes.
Ayun. Um, very, ano naman yun eh. Very common din sa ibang tao magkaroon ng acne. Pero, sana sa mga nagkakaroon ng acne dyan, huwag sana bumaba yung self-confidence nyo.
Oo.
So, para tong challenge sa inyo, ah. Yung kahit anong pinagdadaanan nyo ngayon, ah, sana huwag kayo ma-depress, huwag masyadong tumaas ang anxiety nyo. Ah, syempre, huwag din bababa ang self-confidence nyo. Lalo na kung ayun yung pinaka pinaghuhugutan nyo ng lakas tuwing may gagawin kayo. So, may gusto ba bang mag-share sa inyo ng inyong experience tungkol sa ano?
Ah, hmm, ako, ah, nagkakaroon tayo ng mental health issues dahil parang sa mga ating nakakasama minsan, parang nagiging toxic na yung mga nakapalibot sa atin.
Okay, ah, sige. Ah, so friends, toxic friends, ayan, pwede din.
Mm, parang gano'n. Kasi minsan yung mga kaibigan natin parang hindi nila alam yung mga limitations nila. Kaya parang minsan, ah, hindi mo napapansin na toxic na pala.
Ah, okay. Ah, parang nag-over the bakod sila sa ano.
Parang gano'n.
Ah, okay, parang ganun yung ano.
Sobra na sila, gano'n.
So, hindi lang friends yun.
Parang dinadamay ka nila.
So, minsan pati family, parang kasama dyan.
Depende kung paano yung trato sa'yo ng pamilya mo.
Okay, okay, may point. Sige. So, yun lang. Sige. Thank you for sharing your, ano po, experience. So, ikaw, Lance, may masishare ka ba? Kung meron man, ano yung masishare mo?
About sa ano rin, family.
Family, okay.
Kasi ito naranasan ko na. Minsan naisip ko sa sarili ko na dapat hindi ko damdamin. Kasi ah, dati, parang iba yung trato sa akin ng mga magulang ko. Parang mas inuna pa nila yung pinsan ko kaysa sa akin.
Ah.
Tapos lahat ng gusto ng pinsan ko binibigay. Tapos pag ako wala.
Parang unfair yung family mo.
Tapos that ah, one time, ah, iniwanan kami ng, iniwanan ako ng nanay ko.
Bakit kayo iniwan? Okay lang ba ang sagutin mo yung tanong? Or masyadong personal? Ah, sige, okay lang. Sige lang.
Ano, tapos, ah, ayun, so, di ko, ano, na, na, na-realize ko na, ano, na hindi pala, mag, ano, ma, ma, hindi maganda sa, wait, hindi pala maganda sa sarili na mawala ng nanay. Yun lang.
So, may ma-advise ka ba dyan sa mga ah, tao na nakapal... Nandyan pa yung mga magulang nila sa piling nila ngayon? Ah, kahit anong advice na makakatulong sa tingin mo sa kanila?
Ayun, dapat nila mahalin tsaka dapat wag nilang bastusin yung mga magulang nila kasi sila yung tutulong sa kanila paglaki nila. Ayun lang.
Oh, tama. Tama. Maraming salamat sa pag-share nun kasi kahit personal masyado. Okay lang yan. Kaya, kaya mo yan. Okay. Thank you sa mga shinare nyo at sa mga ideas and opinions nyo sa topic natin. Ah, na-appreciate ko lahat na yun. So, bago tayo magtapos, ah, may mga challenge or advices ba kayo para sa mga nanonood?
Ah, ako ang advice ko ay sana magkaintindihan muna kayo or mag-get to know each other muna bago kayo mag-commit in a relationship.
Okay.
Ako naman, ah, siguro ano, um, piliin niyo muna yung mga makikilala niyo na kaibigan kasi or dapat muna nating alamin kung ano yung mga ugali nila bago tayo makipag-ano sa kanila, makipag-close.
Okay. Okay.
Kasi hindi mo naman alam kung ano yung mga tunay na ugali nila, kung magiging safe ka ba sa kanila o hindi.
Okay. Sige, thank you. Ikaw, Ramil, anong ma-advise mo or challenge mo para sa kanila?
Ang mai-advice ko is, wag nating masyadong dibdibin yung mga sinasabi nila. Kunwari, yung ang dami mo ng tigat, ganun. Basta wag na natin yung dibdibin kasi, yun, pwede nga makapag-lead sa kalungkutan, tas mas lalalim pa, yun. Kaya ang advice lang is, wag na nating mas lalong intindihin pa yung ano, seryosohin yung mga sinasabi nila. Yun lang.
Okay. So, ikaw, Lance.
Ang challenge ko lang sa mga kabataan ngayon ay mas lalo pa nirerespetuhin ng mga magulang na at hindi lang dapat magulang, pati ang kapwa nilang tao, sapagkat ang mga iyon ay, ay hindi lang tutulong sa kanila. Ayun lang.
Maraming salamat sa inyong mga challenge at advice. At hanggang sa muli, mga ka-Unity. At dahil special kayo, may special din kaming handog para sa inyo. At iyon ang ikalawang episode kasunod ng ating unang episode. Sa episode na to ay pag-uusapan ulit natin ang mga issue. At ang mga issue na ito ay ang mga isyung panlipunan sa bansa natin. Ano pang hinihintay nyo? Halika na at makinig na kayo sa amin. Paalala lamang ng episode na ito ay isang special episode lamang na hindi katulad ng mga ordinaryo at mahabang episode. Gayunpaman, sana ay ma-enjoy nyo ang episode na ito.
Magandang umaga sa inyo lahat. Ako po si Kurt Dizon at kasama ko ngayon sina
Zanjo Capillar.
Chris Abella.
Sanaya Carpiso.
At kami po ang
Unity.
UniTeens P H.
Ngayong araw na ito ay makakasama niyo kami sa topic ngayon. Maligayang pagbabalik mga ka-Unity. Ito nga pala ang aming pangalawang episode ng UniTeensPODCAST at kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong suporta sa amin. Dahil dyan, magpahinga muna kayo at pakinggan ang podcast na ito tungkol sa mga isyung panlipunan. Nais ko muna magtanong sa inyo, may idea ba kayo kung ano-ano yung mga isyung panlipunan dito sa Pilipinas? Ah, ikaw, Sanaya, ano sa tingin mo ang mga isyung panlipunan dito sa Pilipinas?
Sa tingin ko, isa na dito yung corruption sa politika.
Oh, corruption sa politika? Tama. Ah, ikaw, Chris, uh, may naisip ka ba? Na,
Siguro yung mga krimen na nangyayari sa bansa din natin, yung tsaka yung abortion na ginagawa pagka ayaw nila ng anak.
okay. Krimen. Okay. Krimen tsaka abortion. Ikaw, Sanjo, may, may idea ka ba kung ano?
Siguro ako, yung teenage pregnancy, yung maagang pagkabuntis, yung pagiging batang ina or batang ama.
Okay, tama. Tama. So, lahat ng sinabi niyo yun ay tama dahil lahat naman yun ay kabilang sa mga isyung panlipunan. Kaya, ah, dahil dyan, ah, magpatuloy na tayo sa ating topic. So, ano, ah, pansin niyo rin ba na parang madalas na nararanasan ng lipunan natin yung iba't ibang klaseng isyung panlipunan? Kunyari, ano, yung kahirapan, ah, ano ba, krimen, droga, ah, inflation, yung pagtaas ng bilihin, tsaka yung corruption, tsaka yung sinabi niyo rin kanina, yung
Hmm.
Teenage pregnancy.
teenage, eh, teenage pregnancy, tsaka yung abortion. Tama.
Abortion, oo. Sir, follow up ko lang sa isyong panlipunan. Siguro pwede din yung discrimination, di ba?
Ah, oh, discrimination. Ayun, discrimination. Pwede din yun sa issue panlipunan kasi ginagawa din yun ng mga tao, di ba, sa kapwa nila. So, part yun.
Oo.
Pwede yun. Pwede, pwede.
Ang dami kasing nagdi-discriminate sa itsura o kaya man yung edad nila kasi napakabata, tapos ginagawa nila yon. Pwede na lang kaling gawin nila yung gusto nila pag, para masabi na sila talaga yon.
So, um, ang pinopoint out mo is iwasan na yung discrimination, discrimination sa ibang tao or sa kapwa natin. So, sa tingin nyo, kung patuloy itong mangyayari sa ah, lipunan natin, ano sa tingin nyo yung mangyayari? May maganda ba itong madudulot o masama? Ah, ano sa tingin nyo?
Sa palagay ko, ano, masama lang madudulot nito eh. Kasi kung palayo ng palayo o kaya man palala ng palala yung lipunan natin dahil sa mga issue na to, layo, lalong lalayo naman tayo sa kapayapaan na gusto talaga ng lahat para magkaroon man lang ng magandang pamumuhay yung ba- bawat isa.
Ah, okay, tama. Dahil naman talaga yung kapayapaan, parang iyon talaga yung pinaka tinitingnan ng mga tao kung healthy ba talaga yung sa lipunan. So, may iba pa ba kayong ideas kung anong mangyayari?
Ako, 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 ako.
Sige.
Sa tingin ko, ano, may Posibleng mas lalong maraming humirap sa Pilipinas. Kasi marami na ngang walang trabaho, di ba?
Oh, bakit? Ba't mahirap?
Tapos ang mamahal pa ng bilihin.
Oh.
Ang liit ang sweldo pero ang mahal ng bilihin.
Ah, okay.
Di ba?
So parang sobrang hirap na ng buhay nila yun sa part na yun. Wala silang trabaho, tapos hindi pa nila afford yung kahit pagkain man lang. So, ayun. Ah, may ideas ka pa na gusto idagdag sa inyo?
Yes, meron. Diba? Gaya nga ng sinabi ni Chris, lalayo tayo sa kapayapaan ng lipunan natin kung magkakaroon pa ng mga issue na ito. Minsan, simpleng pagmahal ng kapwa at pagsunod sa batas lang ang kailangan para magkaroon ng kapayapaan.
Ah.
Ganun.
Para, oh, sige, tama, tama naman yung sinabi ni Sanya na.
Tama naman.
Totoo, totoo naman yun eh. Simple pagmamahal lang tsaka pagsunod nyo sa batas. Yung kailangan para magkaroon ng kapayapaan. Kasi, ah, pansin ko lang na yung mga Pilipino, parang nakukulangan tayo sa disiplina. So, parang, eh, yung alam mo ng bawal, pero ginagawa pa rin.
Mm-hmm.
Dahil nakapagbigay naman na kayo ng ideas nyo tsaka opinion nyo tungkol sa topic natin na mga isyong panlipunan, ah, okay lang ba sa inyo na magbigay kayo ng advice o kaliman challenge sa mga nanonood? Kahit isang advice lang. Mag-start tayo sa'yo, Sanjo.
Um, sa akin, sa droga, um, hanggat maaari, huwag tayong gumamit nito dahil masama ang epekto natin sa katawan, masama ang epekto na sa katawan nito eh. Siyempre, lalo na rin sa utak, maaari tayong mabaliw or what, at saka um, maaari tayong makagawa ng krimen tulad ng pagbabaril or pananaksak.
So, thank you sa uh, advice mo, sa opinion mo na dapat gawin. Ikaw, Sanea, ah, ah, magbigay ka ng advice or opinion mo tungkol sa mga kabataan or sa mga dalaga na maagang nabubuntis.
Yung mga advice ko lang sa mga dalagang maagang nabubuntis. Or sa mga kabataan ngayon, alamin natin yung limitasyon natin pagdating sa mga barkada, lalo na sa alak. Kasi pag nakainom ka na ng alak, ano eh, di ba? Wala ka na maalala, ganon.
Tama. Parang humihina tayong humihina.
Oo, humihina, humihina. Kaya kailangan natin,
Kailangan nating umiwas. Ah, sa mga
kailangan natin iwasan yung mga ganyan-ganyan.
Tama, tama.
Kasi, una sa lahat, babae tayo, di ba? Pwede naman mag-inom basta alam niyo yung limitasyon.
Thank you sa advice mo, Sanea. So, ako, ah, magbibigay din ako ng advice tsaka sa chal- challenge para sa inyo. So, ang advice ko lang is, ah, hanggang maaari, ah, wag na lang natin, ah, parang wag natin gawin yung mga ganitong issue para mas mabawasan yung mga pangyayari nito sa ating lipunan. At challenge ko lang din sa inyo na kung ma-encounter man kayo ng ganitong sitwasyon, kahit konti man, itry nyo lutasin. Like, kung hindi nyo kaya, maghanap kayo ng tulong. Like, parang konting bagay, makakatulong kayo sa lipunan natin.
Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, mag-like, share at subscribe na po kayo sa aming channel. I-visit na rin ang aming F B page, UniTeensPH, at i-hit ang notification bell for more updates. Abangan ang susunod na episode sa UniTeensPODCAST. Ops, wait lang mga ka-Unity. Bago tayo magtapos, may nais lamang ako sabihin para sa inyo. Nais lamang naming ipaalam na kami ay lubos na matutuwa kung ang video na ito ay makakapagbigay sa inyo ng aral, panibagong kaalamanan at ng kasiyahan. At kung umabot ka pala hanggang dito ka-Unity, maraming salamat sa panonood mo simula una hanggang wakas. Yun lamang mga ka-Unity, hanggang sa muli, paalam. Na.